Ito yung pinili natin para ibenta natin. Ayan. Dito sa pwesto nila is fifty-six ang kilo.
Mabili kami bigas.
Tira na.
twenty
twenty ang kilo.
One.
Kasing ganda ni ate.
Ayuda, tigduruwa lang.
Ay,
Tigduruwa lang daw.
Para gulping makabakal.
Kami tigil.
O, twenty lang, twenty.
Ayun nga, Charlie, taas ka mo.
Kala ko kamuti.
Kuya, kay kuya.
Oh,
Ate, maganda ka rin dyan sa video.
ito.
Akin sukli.
Labot, ang labot.
Ha?
Bali, apat dyan sa Igyo.
Ito.
Tigduduwa lang dangan.
Wala.
Otoy, may laagan man pala.
Lalagan ko.
Alatin mo na.
Tigduwa, tigduwa kami.
Shout out, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat sa feeding.
Tagabagasbas kami.
Shout out.
Bali, apat din sa akin. Dalawa kami.
Lagi po, dalawa lang po at para makala.
Pero kami sige panood yung mga vlog.
Mm. Ah, magkano daw?
Hunter din kami.
twenty lang ang kilo.
Ha?
Para lahat
Dalawang kilo lang.
twenty?
Oo, dalawang Para gulping matawan.
Tama lang yun. O dyan na, rap-rap, magbakal din kita. Rap-rap!
Okay, kuya.
Kuya, manaunog ng bahay.
Dalawa din.
Magkuha kang kwarta, pambakal, mabili din tayo.
Bali, apat, tig dalawa po.
Ay, may laagan man.
Mabili tayong bigas.
Papunta kami ng
Wala.
Saan ko na po kayo dyan?
Maganda pati oh, peacock. Tama-tama, may na akong bagas. Naglulugaw na lang ako eh.
Hirap man siguro. Hirap man
Shout out.
Okay, kanino ito?
Akala ko nag-aano ng ano. Akala ko nag-aano.
Para
May zero zero.
Ay, peacock pati oh.
Peacock. Kaya kaya ate, mag shout out ka oh. Shout out.
Kinuha mo na kuya yung one hundred.
Kaya nga po ito.
Yeah, Kati Maya. Dalawa po.
Sa akin po, ano, dalawa.
Sa pang dalawa para wala ako na yung makaalis.
Ayan, mabenta ang bigas natin dito.
Yes, yes, yes. Napakabenta. twenty pa ako naghanap, twenty bagas.
Yan. Eh,
Kuya po, dua lang po ta. Para makalasang para maluto man. Dua. Dua.
Duwa sa uto, di man sa ano.
Una ito rap-rap.
Dua.
Duwa ini. Ayan, talagang mabenta ang bigas natin.
twenty na nga ang isang
Sa kuya, o
Kuya po, dua lang po ta.
Bali
Para makalasang para maluto man. Dua.
Thank you.
Duwa sa uto, di man sa ano. May agong din yan ay.
Duwa ini. Ayan, talagang mabenta ang bigas natin.
Madam, shout out.
Eh, sa kuya, bali apat. Sa dyan
Uh, bagas bas. May mga pugi oh.
Salamat. Naka maluto manggiraray na baratuhon. Ay, Diyos ko, maraming salamat. Napakaswerte ng vlogger na ito. Maraming salamat sa iyo, kuya. Kung di dahil sa iyo, di ako makakabigas.
Puro lugaw na lang. Diyos ko.
Uy. Ano ba pangalan tabi?
Rodolfo Villaflores, ano?
Rodolfo Villaflores, shout out sa iyo mo. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Okay, bye-bye.
Ang hirap talaga pag may may mungguli nagbibili.
Dalawa. Oh, dalawa. Ako na. Nakakasubog man. Abot pa man lang ako ay.
Lalo na ako.
Sa mga nainot lugot oh.
Sabi mo si Ninong oh.
Unahin mo na yun si ate. Yan o, kanina pa.
Oo, mahiling na ako sa vlog. Sumago
Ah,
Tayo, na tayo niya sa ano, mama. Papa, punta sa ibang bansa mo ang mukha natin.
Papanood natin yan.
Pati ako Ko rin sa lingilig si mukha.
Maswerte akong magbintang bigas dito ah. Binta.
Post video. Post video kami dyan.
Kamu yang.
Yun lang oh. Kasi bago kayo. Ayan, punta na ito na sigurado.
Ay, okay na hindi kuya. Kinuha ko na. Thank you very much. Maraming salamat po.
Kanino to?
Dua man lang yung kay Ian.
Duman ka na iyang, uyo ang siya.
Si Picto mo, bayan mo lang ano?
Korea.
Bayan ko lang.
Kaya. Bali apat na. Kuya, kay ito. Sakto na yan dyan.
Kinain lang. Tama. Nakapagbenta na naman tayo ngayon ng bigas, twenty pesos ang kilo dito sa Barangay Bagasbas. Marami na naman tayo ditong napasaya. Okay, let's go.